Pinaigting pa ng Health Department ang kampanya para labanan ang tuberculosis kasunod ng pagdami ng kaso noong nakaraang taon. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Isang masigla, naglalaro at masayahing bata. Malayong malayo sa sitwasyon niya noong tatlong buwang gulang pa lang nang tamaan siya ng drug resistant tuberculosis o T B.
Very toxic nga siya kasi tatamahan lahat, like eyes, unang-unang skin mo, yung mga organs. Kaya yung pinakaano namin dito, thorough uh, monitoring.
Umabot din ng labinlimang buwan ang pakikipaglaban ng batang ito sa sakit na T B. Kwento ng nanay niya, halos wala na silang pag-asa noon.
Hindi ko po expect na mabubuhay kasi wala na po talaga kaming pag-asa noon na mabubuhay po kasi siya, mabubuhay pa po siya.
Isa lang ang batang ito sa mga survivor ng T B sa bansa. Kabilang din siya sa mga sinubukan ng makabagong pamamaraan ng gamutan na tinawag na B P A L Operation Project na isinusulong ng Department of Health o D O H. Layo nito na tuluyan ng masugpo ang T B sa bansa. Ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, Pampanga, isa sa mga ospital sa bansa na nag-pilot run nito. Ayon kay Doctor Montserrat Chichauco, Medical Center Chief ng nasabing ospital, tatlong buwan lang at T B-free na ang isang pasyente.
Ang B P A L kasi, kaya dinevelop yung research na yan is para mas mag-increase ang compliance rate ng mga pasyente natin sa gamutan. Yung anim na buwan, naiinip sila.
Sa datos ng D O H, mas tumaas ang bilang ng T B cases sa bansa per one hundred thousand population noong nakaraang taon.
T B cases is alarming. So, well, there are two things you have to remember. Before COVID, we started on a active case finding methodology.
Anya, maaaring nakadagdag dito ang COVID nineteen restriction dahil hindi makalabas ang mga tao kaya nagkahawaan sa loob ng bahay dahil airborne ang T B. Dagdag pa dito, hindi rin makapunta sa mga T B centers.
That one T B patient couldn't get out of his barangay. Why? Because we had lockdowns. And they went to a barangay state, a barangay, a T B dot center that was not in their barangay.
Maliban sa makabagong gamutan, isinusulong din ng D O H na palakasin ang mga T B center sa mga ospital sa bansa gaya ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na isa ng one-stop shop. Kompleto na ang mga doktor, nurses, mga gamot at mayroon din waiting area para sa mga pasyente. At para hindi mahiya ang mga T B patient, tinawag nila itong Lingap Baga.
Pag GeneXpert kasi, ang tinedetect mo na yung D N A na mismo ng bacteria. May donation before ng U S A I D about this, uh, A I X-ray. So ito, kahit na hindi radiologist ang babasa, mismo yung makina, sasabihin niya kung meron T B o wala.
Kahit sa murang pangangatawan, gumaling ang bata sa sakit na T B. Isaan nila itong katibayan na kayang malunasan ang sakit na T B sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.